Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan, panonoodin natin habang tinuturuan si Hubby My Love So Sweet ng pagda-driving.
Sana all hanap ay my love so sweet. Yan, tinuturuan ko siya mag-drive.
Uh, kabado pa siya guys, kabado. Kahit ako kinakabahan din, ayaw ko. Nervyosa din ako.
Pero kung hindi ako naninervyos.
Ayan, atras abante mo na. Atras. Ay, namamatay guys. Talaga naman.
Uy!
Patay, patay. O, siya naman guys.
Yan. Ayan na si Papa.
Magpa
Pinanood lang ni Papa si, ano, Kuya.
atras.
Guys, pinanood lang ni Papa ni Kuya. Ay, pinanood lang ni Papa si Kuya. Ay, hindi na. Ganon mo konti.
Atras mo. Atras. Uy, ano yun?
Wala, ano yun?
Ba't maingay? Sige, yan. Atras. Atras.
Yan. Yung, yan.
Huwag kang susuko.
At yung laban.
Kaya mo yan.